Sarap kaya sabaw? Baka hindi masarap yan sabaw eh. Ano kaya masarap na?
Chef cook. Kasi hindi marunong ay, kaya <laughs> chef cook na.
Pag retail na, mga one thousand na to, isang piraso.
Hmm.
Ito talagang ano. Hmm.
Ulo. Oh.
Yan, ito nang huli natin. Ilang guhit? Wala, kulang-kulang. Ay, amigo.
Lapit din. Kunti na lang para ano.
Uh, seven grams. seven grams.
eight grams.
seven lang.
nine, seven. seven. Kulang-kulang eight grams.
seven grams ang huli namin. Nak nakin. Huli nakin.
Huli nakin. Ibigin na tayo.
Yan.
<laughs>
Dahil yan ang dahilan ng go, nahuli kami. Ah. Anong sentensya niyan?
Tula.
Tula? Masarap yan tula.
Sabaw. Oh, sabaw.
Oh.
Sabawan natin.
Masarap kaya sabaw? Baka hindi masarap yan sabaw eh.
Masarap yan sabaw. Uy.
Kilaw.
Yots. Sabaw na lang.
Hmm. Makakatikim din ng masarap na ulam. Tagsang libo ang kilo. Yan. Dahil yan lang isa na huli natin na malaki. Iulam na natin mga amigo. Ah, maigi na lang makatikim tayo sa ating mga hinuhuling mamahaling isda. Yan o. Tadang! Ah. Uy, muntian ang patan.
<laughs>
Ah. At yung apat, para sa kapitbahay.
Nge. Na, oy.
Hmm. Yan, yung mali. Apat ang huli natin.
Na.
Sige, tagtarin mo na.
Tutari ko na.
Sabawin mo na.
Oo.
Sabaw.
Sabaw. Kaso wala pa akong dahon.
Sabaw. Search ka lang sa YouTube, yan ang masarap yan. Masarap yan ano eh.
Alin?
Sweet and sour. Sweet and sour kasi yung...
Ikaw, luto.
Hala! Marunong akong mahuli pero magluto, hindi.
Pag sweet. Hindi, taga, di ba dati ikaw ang nag-ano ng sweet and sour pag nagluluto, ikaw?
Dati yun, ngayon hindi na ako marunong.
Eh, marunong ka pa rin.
Ikaw na lang.
Sabaw na lang.
Sige.
Mas gusto ko sabaw.
Sige, kung saan ka gusto.
<laughs>
Dahil gusto kita, masusunod ang gusto mo. Ah! <laughs> Hmm. Ganyan siya maglilis.
Ganyan ito, ako maglinis dapat kinukuha ko talaga ang mga, mga tinik-tinik muna kasi para pag himbis, hindi ka masusugatan sa mga ano niya.
So, hindi man yan kasi makasugat.
Buwa, mato, ano din to, oh, matatalas din.
Talos hindi man yan makasugat.
Kailangan talaga tanggapin, ano niya. Matigas yung ano niya, no? Hmm.
Ito, masarap yung buntot.
Ay, hindi ko nakakakain ng buntot eh.
Walang himbis yan, be.
Lula, oh. Kapal nga.
Sarap. Ang bibintahin pala sana niyan, migo, ay nasa mga four hundred. four hundred.
four hundred lang.
Kasi seven hundred ang kilo niyan eh.
Hindi ko lang ko lang five hundred. Nasa five hundred. <laughs>
Sus, napag sounds. San, san, san. San, san, san. seven grams ang ating huli.
Marami ding ano, marami din siyang ano.
Imbis.
Himbis.
Ito yung masarap na luto niyan.
So, eh, tingnan na, tanong, ayan natin sa ano. Search natin. Sus, kung naka limang piraso ko lang ito, oh. Siguro, nasa dalawang libo na. No?
Hmm.
Ganito kalalaki. Ito ba yung mahal na ano? six hundred ang kilo?
three hundred pag bubuhay isang libo, one five ang kilo.
Dapat pala pag nakahuli ka nito, buhayin mo lang, be. Ilagay mo lang siya sa ano.
Ay, hindi na nga tayo makapamiwas doon ay bawal na.
Ayun na nga eh. Kasi mas mahal pala ang buhay. Bakit, bakit mahal ito?
Nabawalan na tayo eh. Siyempre, class A. Hmm, wala namang, wala namang kinain.
Walang kina, walang kinain. Di ba ito mahirap naman?
Tuwain mo muna, bago mo tanggalan yan.
Okay.
Ito ka ma maliwanag. Para maliwanag.
Hmm.
Tagidyot lang tayo, tag isang hiwa.
Tatlo lang naman tayo. Tag isang hiwa tayo ha.
Hmm. Siyempre, bigyan natin sila lot-lot.
Ha.
Sabaw.
Kapit bahay.
Hmm.
Bigay bahay.
Hmm, sabaw.
Sabaw lang.
Sabaw lang, walay unod. <laughs>
<laughs> Ang sama mo naman.
Kagahi po sa akong, ay, kuha po sa akong, o, di ba, isa. O, di ba, kay isang piraso nito isang hiwa, ma ma malaman eh.
Isa.
Busog na ka.
Malaman eh. Malaman eh.
Malaman eh. Tig isang hiwa lang tayo kasi ano eh.
Ang gagmaya pala eh.
Abo.
Sabagay, kapitbahay pa.
Bye, kailangan mo makabot ng sampung hiwa.
Ha?
<laughs>
Eh, makakatikim din mga akin yung ulo ha.
Ay, sus, yun yun na. Ay, hati tayo sa ulo.
Bantay ka. Sige.
Hatiin na lang natin tong ulo. Ikaso na to.
Huwag na, hindi mahirap yan natiin.
Mahirap ba? Ah, sige, iyon na lang. Gitna na lang ang akin.
Kaliliit.
Oh, kailangan. Kahit silang lot-lot, oh. Tatlong hiwa kala lot-lot. Sa akin din. Ayun, kamay. Kamay mo.
Meron pa maliit oh.
Hmm. Tubig daw niya, me.
Tubig daw. Di, pagbigay mo na ba tubig?
Kasi pinagdala ng kutsilyo kasi. Maano pala yung unod niya? Parang masarap nga ito kilawin.
Kilawin?
Oo, kasi yung unod niya, oh, ano. Anong ano niya to? Ba't may dilaw? Baka yan. Hmm. Try natin kasi na ano. Ano, isang hiwa pa?
Hatiin lang siguro. Kaya ba hatiin? Hindi kaya, eh. Hindi pilitin na.
Kaya eh, siguro. Alam mo namang taga-ano tayo ng ano eh. Isda eh.
Huwag kamay ha. Hindi ganyan tayo. Huwag ganyan.
Ano? Ito oh.
Doon sa likod.
Matigas yan oh.
Gusto ng ulo yan. Order.
Kamay ha?
Ay, hindi yan. Matibay yung kamay ko.
Sinambong na ka.
Boy, baba ako, be?
Ilonggong mo ba?
<laughs> Hindi naman. Half Bisaya, half Siberian. <laughs>
Kamay, pikas na nun ha ito ng sulyo.
Sus, hindi nga yan, Bi. Huwag kang mag-alala, hindi yan maputol.
Ng putol.
<laughs> Maputol. Hindi yan maputol.
Few flafus. Few de mo.
Hmm.
Ganyan siya magano. Ikaw muna ang bida sa aking vlog ngayon.
Ako muna ang shit cook ngayon, mga besh.
Uy.
Shit cook. Shit cook. Kasi hindi marunong ay, kaya <laughs> shit cook na.
Murder ang isda. Ay puting habula sa sundang.
Hindi Hindi naman talaga matigas lang siya.
Isa naman na eh. Tigas pala.
Matibay pala talaga tong isda na to eh.
Kaya mahal yan kaya matibay.
Kaya pala mahal eh. Kasi ano siya yung talagang
Makakatikim din ng mga ulam ng mga mayayaman. Kung hindi siguro kami nahuli mga amigo, ma, hindi kami makaulam yan.
kaya
<laughs>
basahin ko ha. Ayan ito. Star.
Mm. Ano yan, malunggay?
Wala nga malunggay eh. Magbibili pa ako ng dahon. Baka sayote na lang. Ay, sayote. Yung ano na lang. Yung ano na ngayon?
Pichay?
Pichay. Pichay na.
Ang ganda sana malunggay siguro niyan. No?
Wala na eh. Hirap ng malunggay dito sa atin. Tayo nga lang yata nakakaubos eh. Sa mga malunggay ng kapitbahay. Pero binibili ha.
Paano kasi? Ang hilig mo kasi yung malunggay, yung magtanim.
Sino kayo mahilig? Pero at least hindi ko naman hinihingi. Inaano ko naman. Binibili ko eh. Maano siya ng malaman. Maano yung laman niya.
Eh, siyempre, sibungin yan eh. Lafo-lafo.
Wala wala. <laughs> Wala wala.
Lafo-lafo, ang gwapo, glawan. Sweet and sour ang sarap na eh.
Oo, oh, parang nakikita ko nga sa ano.
Prito sana, prito.
Tapos sweet and sour. Pwede naman ako magprito, tapos ikaw mag sweet and sour.
Tapos sweet and sour. Dapat binuo na natin, sweet and sour.
Love, ginoo.
Sweet and sour. Buon man ang prituhon tapos sweet and sour.
Hindi ito makahatag.
Hindi ka matawag. Bakit, bakit sweet and sour?
Parang ako.
Kasi yung sabaw pwede iligo.
<laughs>
Sweet and sour.
Ikaw pa rin. Sige na. Kay gutom na ko.
Hala, kakakain mo lang.
Ano? Merinda pa yun?
Grabe ka. Di ba kakakain mo lang? Pero tig-isa talaga, tag hati talaga.
Ikulob, ikulob.
Hati talaga tayo nito, bi. Ikulob.
Hmm, sige, dalawa na yan eh.
Hati talaga nito tayo sa ano. Tig-isa tayong hiwa. Ay, ulo.
Hmm.
Wala na yun lang.
Ayan, maliit. Sama pa yung maliit.
Oo, isasama ko yan. Siyempre, sayang yan eh. Isda din yan.
Puro lapu-lapu ang ulam namin.
Ito ba yung lapu-lapu din? Pag lumaki?
Hmm.
Dapat gibuhin muna natin.
Brown grouper.
Pero mura to.
Pinain ko kasi yan. Tapos bigla akong nabutan ng huli ay binantong ko na.
Pero pag mura, pag ano to, mura lang to. Kasi itim eh.
Pag malaki yan, mahal yan.
Ah, mahal din? Mas mahal dyan?
Mahal pa yan dito. Sa buhay-buhay.
Ah, ganun.
Maliit yan, ay local yan pag maliit.
Hmm.
Ayan mga amigo, lutuin lang to ni Commander. Ayan. Ang ating original na sibungin. Nakakatik, nakakatikim din for the first time ng sibungin na ulam mo. Kung bibilhin mo to sa palengke, nasa mga, siguro nasa mga pag-retail na, mga one thousand na to, isang piraso.
Hmm. Mataas ng ano.
Ganyan, pag-retail yan. Ayos, makakatikim din. Salamat sa nang huli.
Nahuli.
<laughs>
<laughs> Kung di nahuli, di makaulam ng ganyan.
Kaulam mo eh, bakit hindi? Pwede naman.
Pwede naman. Hmm.
Pwede naman, basta ulamin mo talaga.
Ari. Oo.
Okay. Hindi ko alam kung anong diskarte niya. Malalaman natin mamaya. Alright.
Simple lang, good.
The Ricardo is uh, ready.
Ongoing. Speed.
Gulay. Present. Ricardo's present.
Percent.
Presenting at ang main event, main event of the evening. Wow! Para sa silingan. Mm.
Okay na.
Oh, wala pang Ricardo?
Ay, okay lang yan.
Lo, wala pang Ricardo eh.
Sasabay. <laughs>
Di ka marunong. Gusto mong turuan kita?
Aba.
Para maging masarap ang luto mo?
Ako pa tuturuan mo. Araw-araw kang kumakain ng luto ko.
Ah, ah. Wow, ang ganda. Ay,
Ako ba yun?
hindi, yung lapu-lapu.
Grabe ka naman.
Madami din ilang hiwa.
Ang sarap. Siyempre, kapitbahay pa. Di kasi namin ma-attempt mga amigo na kumain kami ng sarap. Tapos yung kamag-anak namin ay hindi. Kailangan ano kaming kumakain. Hindi man kami sabay-sabay kumakain, at least nakatikim sila ng kung anong kinakain namin.
Parang kulang sa tubig.
Di ba?
Hmm.
Mm.
Ano ba?
Wow. Ah.
May ali.
Ang sarap ng nagluto.
<laughs>
Ah!
Konti na lang, maluluto na siya. Kasi anuhan natin yung ano.
Ala, puro na gulay.
<laughs> Kasi, mas maganda yung maraming gulay.
Para
Pampahaba ng buhay. Hindi para healthy. Siyempre. Kailangan maggulay tayo lagi.
sana all.
Tapos magkarne lang na isang beses. Karne na naman.
Yan, makakatikim na tayo nating huling uh, Lapulapu.
Lafo-lafo.
Salamat Lord sa blessing natin nahuli. Chip cook of the day. Yan, kain na tayo mga amigo, kain.
Check ko talaga.
Tikman natin ngayon yung kung gaano kasarap. Ang, ano ba talaga ang lasa ng isang isdang Lapulapu na madalas namin nahuli pero madalang kaming makakakain.
Lasang isda.
But now, sinaw.
Ulo pa ang gusto mo? Hanapin ko pang ulo.
Sisilingan mo na yan.
Hindi, sa'yo mo na to. Ito, ito ang ulo. Kailangan dandahanin natin kaya.
Hindi may madurog, be.
Mati, ma, ano kasi siya, no? Matibay na isda. Oo nga, ano.
Ah, pasti lang.
Pastilan.
Ulo lang sa akin, sapat na yan.
Kaya nga.
Hmm, tama na yan, be.
Hmm.
Tapos, kapitbahay. Okay. Sabaw lang, kahit wala ng kanin siguro.
Kanin ka konti eh.
Ah, sarap. Ano yan? Kapitbahay?
Ayan yummy.
Kilatlat? Ha?
Ayan yummy muna. Dalawang hiwa lang sa kanya.
Dalawang hiwa, hiwa tayo?
Marami, ilang hiwa ba yung kanina?
Baka wala na sila.
Meron pa oh.
Isa lang sa akin yung ulo lang.
Eh, sa akin, ito lang sa akin ulo. Kasi nagkain ako ngayon eh.
Hmm. Ay, ito lang ibigay mo sa kanila.
Ito na lang ano?
Hmm.
Ah, sige, pwede din. Para sila na maghugas. <laughs> Maghugas na ano. Hindi lang sa akin. Ano yung ulo? Ilan ba matitira? Marami pa ito eh. One, two, three.
Yung ulo. Siyempre, marami din sila eh.
Ano? Ito lang sa akin, ulo.
Ulo na sa'yo.
Hmm. Nagkain ako ngayong hapon eh. Oh, sa kanila yung tatlo.
Tatlo, marami din. Ayos yan sa kanila.
Apat yun. Hmm, kaya.
Hmm. Itong tira mga amigo sa kapitbahay. Sa aking kapatid. Deliver. Ito yung sa amin.
Yan may kain.
Kaya na be, kaya na be. Hmm, kain na tayo. Amigo. Kakain na kami. Sabay tayong kakain mga amigo. Pasensya na mga amigo, matatakam kayo sa aming ulam. Medyo masarap to siguro. First time natin makatikim ngayon ng ano, lapu-lapu na original.
Sa dulo pala si Lotis.
Lasang isda. Lasang isda.
<laughs> Isda. Lumalasang baboy.
Gusto ko lasang baka eh, kahit isda.
Pwede ba yun?
Mm.
Kaya pa sa baka.
Dapat na yan ano, salay.
Oo.
Kulang salay.
Sa dulo kasi ang may salay.
Kulang rekado mga amigo, pero ayos lang. Basta first class nga isda, busag way rekado, okay na, fights na. Hmm.
Kahit na.
Gulay. Gusto niyo sumama?
Kung isasama mo kami, I'm ready. We're ready.
Yung pisaw.
<laughs>
Hmm.
Sana famous.
Ba't walang gulay sa'yo?
Okay lang. May gulay ka naman eh. Marami itong gulay sa'yo eh. Ito lang mga iyo.
Ayan mga amigo, kain muna tayo. Sabay tayong kakain mga amigo. Sarap siya magkamay nito.
Magkamay ka pala. Maganda ka na magkamay kasi ano.
Siya, lumot.
<laughs> Tingnan
Para na rin kami mayaman mga amigo kasi nakatikim kami ng ulam ng mga mayaman. Paminsan-minsan lang. Ito talagang ano. Hmm?
Ulo. Oh.
<laughs> Kasi,
Ano?
ba't kaya ang mahal to, no?
Ito nga yung ginagawa din ng ano.
Lasa ng, lasang isda pa rin naman. Hmm?
Ginagawa ng
Alin?
Be! Yung sinabi mo kanina.
Sweet and sour?
Hmm. Ang power.
Sweet and sour, kaya yung sabaw pwede iligo.
Yeah.
Kaldereta. Yan, cross. Kutsara. Lami kayo. Tingog mo diha, oy.
<laughs> Tulo ang ano, pawis.
Unsa man style rin mo mura man dumot. Sama ni. Yan, tirahin lang namin to mga, mga amigo. Para maka builo kami, mahiya kasi kami. <laughs> Mahiya yung mga kasama ko, ay tingog-tingog. Hmm?
Bahala na kayo dyan. Basta ako kumain. <laughs>
Uy, mangalok naman kayo.
Kain po. Patapos na. <laughs> Sinaw. <laughs> Sinaw man.
Nimot.
Yan mga amigo, ubos yung ano, ah, seven grams, seven hundred grams na ano, Lapulapu. <laughs> Salamat sa Panginoon sa biyayang ating nahuli, no. Lord, clean up. Hmm. Salamat sa Diyos at sana muli ay makatikim muli ng ganong klaseng isda, no. Alright. Yun na muna ang ating uh, vlog for today's video mga amigo. Sana na-enjoy kayo sa ating vlog for today's video. Yan, gandang gabi sa inyong lahat. Salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-amping mo tanan.